Welcome back sa aking channel at welcome back dito sa garden. So flex ko lang yung mga bugis ko. Ayan, ito yung mga roots na nabili ko. So inumpisahan kong i-graft itong mga to. Tapos ito, first time, ayan. First time na naging successful ang aking, sana tuloy-tuloy na to, yung aking na-graft. So isa lang yung grinap ko dito. Trinay ko muna. So meron akong dalawang stem pa, tsaka yung dito. So to try ko pa. Sana magtuloy-tuloy ito. Alam ko ito ay Hawaii White yan ng grinap ko. Ayan. So ito naman yung mga roots. Yan, naumpisahan ko na yung mga ibang roots. Kaya lang tinanim ko muna yung mga iba kasi nga hindi ko matapos-tapos sa sobrang dami. Tapos ito yung mga small rooted ko na binebenta ko na. Binebenta ko. Ayan. So, dito naman tayo sa mga bagong dating. So, ito yung mga bagong variety ko. So, ito not for sale kasi kararating lang niya. So, kailangan ko munang palakihin. Tapos, makapag-propagate. So, iba-iba. Merong Glossy Brisa, Milo Batik, Geisha Matcha, Panas, ano ba yun? Golden Kayata Magenta. So, ayan, yung mga bago natin. Pink Sayap. So, ito kasi wala pa ako itong mga to. Ito si Golden Peach. So, ayan, meron tayong si Citra Red. Tapos, twenty-one J Variegated. Vera White. Tapos, ito, ay, ito Vera White. At, ay, ito Vera White. So, wala kasing I D yun. So, ayan yung mga bago nating mga bugis na nandito. Siyempre, meron pa dito. Tapos meron, ito yung mga strawberry ko. Ito, isa din sa mga na graft ko. Tignan nyo, ang liit lang ng kanyang ugat. Pero ayan, naging successful. Actually, nakatatlo na akong successful. So, yung isa nandun sa harapan ng bahay namin. So, dinisplay ko doon. Ito yung isa. So, kaya bumili ako ng mga roots para yun ang aking gawing graft. Kasi mas successful kapag uh, ang ginamit mo ay root. So katulad nung kanina na pinakita ko, first time na nakapagpabuhay ako ng stem. Stem graft. Yan. Kaya tatry ko pa yung dalawang stem niya. So ito, ito mga ordinary variety na pinapatubo ko na hopefully, kaya lang hindi ko talaga, di talaga ako magkapag-graft ng tuloy-tuloy kasi meron nga akong trabaho. So ginagawa ko lang kapag walang pasok, Sabado ng afternoon or Linggo.
So, ito yung mga dati. So, dito sa mga nandito, may mga nabili na kasi may nag-walk-in dito na taga sa amin. Ayan, may mga nakita siya dito na nagustuhan. So, ayan, binenta ko na lang muna. Ayan. Ah, maka-propagate sa mga iba. So, ito yung mga, ito, mga bago natin din na wala pa akong mga propagate. Kaya, ipapalitan ko yung mga paso nila kapag nakabili na ako. Tapos, dito flex ko lang ito, oh. May bunga na yung aking, ewan ko kung magtuloy ito. Ayan, ito yung tinanim ko na, ano ba yun? Wait, <laughs> nakalimutan ko. Sige, mamaya. So, ito pa. So, ito yung mga uh, pinagsama-sama kong mga root, ay mga bugis. So, ito, three in one ito. Purple, uh, pink, at saka ito yung variegated siya na twenty-one J. So, meron din akong mga gumamela. Ayan. Tapos, ito yung mga iba nating binebenta pa. Ayan. So, hindi, pinopost ko lang ito kasi hindi naman ako makapagbenta na talagang i-deliver ko. So, dinideliver ko lang dito lang sa malapit sa amin. Kaya sa mga susunod na araw, magpo-post na naman ako ng mga panibagong ibebenta. So, ito yung mga grafted natin. So, ayan, si Kayata. Si Kayata India, tsaka si, ano ba to? Butterfly Purple. So, ayan. Tapos, ayan si, so actually, ito hindi ko alam kung anong variety nito. Tapos, ito ata Citra India. Ayan. So, meron tayong Japan Silk. Ayan, bloom na bloom si Silver Red. Tapos, ito si Dark One. Talagang ganda. Ang ganda ng ano ni Dark One. Talagang kung makikita nyo ng, ng ano talaga live, ito ay dark na dark yung pagka-red niya. So, ito si Orange Star. So, ayan. Ito guys, oh, ngayon kasi hindi ko pa sila natatanggalan. Pero mas maganda guys, ayan oh. Ito, itong pinagtanggalan ng bulaklak na to ay tatanggalin. So, hindi ko lang talaga maisa-isa gawa nung uh, nagtatrabaho ko. So, sa mga darating na araw, yan, isa-isahin ko yung mga, ano, ito yung bulaklak ni Orange Star, ang ganda niya.
Ayan. So sa mga susunod na araw, isa-isahin ko. Tapos si Hawaii Purple at saka si, alam ko si Blue Wave kung hindi ako nagkakamali. Ayan, ito pa. Ito guys, ititrim natin ito. Pag ganito na, ayan. Ayan. Hindi nakagandahan, ititrim yan. Kasi dati ito talagang hinard pruning ko. Tapos ayan, lumaki siya, nagkasanga-sanga. Maliit lang dati yan. So ngayon ay hard pruning ko na naman yan para magkasanga ng panibago at gumanda din yung kanyang forma. Tapos ito yung pinagsama-sama ko lang na three in one. So meron siyang pink, ay pink, red, white, and orange. Yung orange, ayan, wala nang flowers. Pero ito, yung kanyang white ay bloom na bloom. Tapos three in one din ito, si Bonsai Emas, Bidadari, tsaka si Silver Red. Ayan, wala silang flowers. Pero si Bonsai Emas, ayan, dami. So si Camellia Orange. Tapos meron tayong Tanglong Pink. Ayan, si Cotabato Variegated. So ito si Tricolor, ayan. Wala nga lang, nalaglag na yung mga bulaklak niya. So magkakaroon, so ang maganda dito, ayan, iputulin yung mga dulo-dulo, tapos para magkaroon ng panibagong sanga. Yung dito sa akin guys, hindi ko lang gaano <laughs> na, pero kapag uh, nagkaroon ako ng time, ayan, katulad nito, tingnan nyo, ang ganda ng, ayan, ang ganda <laughs> ng bulaklak niya talaga. Kumpul-kumpul. Wala alam kung anong variety nito. Ayan, yung mga ganito guys, yung pinagtanggalan ng, o pinag-anuhan ng bulaklak, ay kailangan natin putulin yan guys. So ayan, yun yung aking project for the week na matanggal ko kahit mga ilan lang araw-araw. Ay matanggalan ko yung mga ito. Ayan. So kung may, pero kung may marami kayong, <laughs> kung may marami, kung madami kayong time, ayan, pwede nyong gawin yan. Ayan, pero katulad sa akin na nagwo-work pa rin, so hindi ko magawa araw-araw yan. Pero tuwing kapag nakita ko naman, ay iisa-isahin ko yan everyday para matanggal yung kanilang pinaglagyan ng bulaklak at magkaroon ng panibagong sanga at panibagong bulaklak. Hindi ako sure guys kung ano ang variety nito. Citra White ba to? So I'm not sure. Ayan. Tapos ito yung five in one. Tapos ayan, bloom na bloom si Wahid Alicia. Ayan. Tapos ito yung uh, nabili ko din. Parang four or five in one siya. Ayan, isang diretsong stem lang. So P P T Princess Violet, meron siyang Pedro, merong Sobarna yung isa. Di ko lang alam kung ano to. Ayan guys. Kung ito ay si Hindi na si Kayata. Kayata India ba to? So yan. Titignan ko pa guys kasi minsan nagkawalaan yung kanyang mga pangalan kapag uh, ayan, nag-transfer ako. Ayan. Ito, nilagyan ko kaya lang, ayan no. Dapat pala lagyan ko talaga ng ano. So, uh, yun din ang isang project ko <laughs> para hindi ko, actually ngayon medyo yung iba nakakabisado ko na. So, trinatry ko everyday na kabi-, makabisado yung lahat ng variety kasi talagang sobrang dami ng mga variety ng mga bougainvillea. So, minsan parang pareho ng bulaklak, pero minsan yung pagkakaiba din nasa dahon. Kaya minsan kung nagtatanong tayo kung ano yung I D sa mga sa online, kung naka, uh, ano tayo sa isang group ng bougainvillea, isama niyo yung dahon guys, ayan. Dahon at bulaklak para makita ng mga ibang expert sa pag-I D ng mga bugis yung pangalan o makita yung dahon at bulaklak ng mga expert sa mga pangalan o I D ng ating mga bugis kapag pinicturan nyo. Ayan. So ako din nagpapa-I D sa, sa mga bougainvillea group. So pwede kayong mag-join guys doon para itanong kung ano ang variety. So meron naman talagang mga expert sa, kasi sobrang dami talaga ng mga I D ng, o pangalan ng mga bugis natin guys. Kaya talagang malilito ka na. Pero ngayon ako tinatry ko talaga as much as possible, as much as, as much as possible na ma-I D ko kahit walang nakalagay na pangalan yung ating mga bugis. So everyday yan, ina, uh, habang nagdidilig ako, habang nandito ako sa garden, pinapangalanan ko sila para hindi ko sila makalimutan kahit mawala pa yung kanilang mga I D. So yun lang guys, plinex ko lang yung ating mga bugis ngayon. So may mga na-propagate ako, so update ko kayo guys. Ito katulad nito, mga na-propagate ko na to. Ayan, tignan nyo, ang liit pa lang niya. May flowers, may bracts na siya. Ayan. So sa propagation naman, syempre hindi naman one hundred percent successful yan. So meron ding mga namamatay kahit naman yung mga expert talaga sa bougainvillea o sa pag-propagate ay meron din mga ilan na hindi nabubuhay o kahit sa graft, ganyan din. So ayan, keep trying lang sa pag-propagate natin through I C U method or tusok-tusok. Sa pag-graft naman stem, ayan, katulad ako, ayan, try and try, ayan, naging successful itong isa. So thank you guys, yan lang po. As, at please subscribe sa aking channel at Plantitas Vlog. Thank you and see you on my next vlog guys. Bye!